Eh na mister mo, dinalaw ka dito sa Showtime. Oh, ito ang bagong patunay na umuusad ang KimPau sa kabila ng maraming pangbabatikos sa kanila. Alam niyo naman na kahit anong ikilos ng dalawa sa publiko, maraming maiinit ang mata na pilit silang ibinabagsak. Ngunit gayunpaman, lahat ng mga nakapaligid sa kanila na tunay na nagmamahal, full support. Aminin na natin lahat na kapag chemistry ang ipinapakita, kahit hindi sila magkasama, lalayag at lalayag sila. Kahit nga yung mga bagay na may pagkakapareho sila, ay kilig na kilig tayo. O kilig na kilig ang lahat. Ano kaya yung halos araw-araw ng pagdalaw ni Toni Paolo sa Showtime off-cam? Alam yan ng lahat ng mga nagtatrabaho sa Kapamilya Network. Kasi nga, nakakasalubong nila o nakikita ng kanilang dalawang mata. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, kahit naman anong paninira, tinatawanan lang nila Pao at Kimmy. Kasi nga, masaya sila in private. Kung hindi pa nga ibinubuking nila Mamian at ang mga beste niya na sina Bella at Angelica, hindi natin malalaman na wala silang pakialam sa mga haters. Basta ang mahalaga, at peace sila. Ayon niya sa mga ibinahaging komento pa, ano kaya yun haters? Ay niyong sinisiraan ninyo. Palaging sweet sa isa't isa, may pabulaklak pa tuwing bumibisita. Tantanan niyo na kasi at wala kayong mga gawa riyan.